Ngayong araw na to, pupunta kami ni Brown Lady sa clinic. Lapit lang naman dito. Check up niya kasi at isasabay ko na rin tong sinus ilong ko na magpa-check up. Eh, nag-private na kami kasi nga matagal pa yung schedule niya sa may insurance, sa may government. Eh, July pa yung schedule niya. Siyempre sumasakit na yung puso niya pag nagkakaroon siya. Kaya papacheck niya na ngayon. Tapos ako naman, hopefully may doktor na available para mag-check ng ilong ko. Eh, matagal din kasi pag sa government. Siguro may schedule ulit. Eh dito sa private, ilang araw lang nagkaroon siya ng schedule. Kaya isasabay ko na rin tong ilong ko. At sana maging okay. Di ba nga, Brown Lady? Ano nga? Oo. Kaya hopefully maging okay yung pagche-check ng doktor at maging okay na yung pakiramdam, pakiramdam naming dalawa. Ang hirap din kasi nung may nararamdaman. Tapos ang hirap kumilos, ang hirap sa trabaho. Hindi ka comfortable. All goods. Magiging all goods yan. Kaya anong oras na ngayon, pupunta kami ng clinic na kasi alas diyes yung schedule niya. Ako, magwo-walk-in lang ako kasi sasabay ako sa kanya. Pero kung wala, schedule ako, wala nang problema yun. Kasi ninyo, malat yung boses ko, para akong nabibingi. Tsaka minsan hindi na ako masyado makapagsalita ng maayos. All goods pa rin. At least kahit pa paano, nagagampanan pa rin ng maayos yung trabaho natin. Ang ka-all goods. Dobre. Hello! Good morning! Dobre! <laughs> Ayan. Nasa loob pa kaming bata. Mag-ina, naglalakad. Ayan o, brown na brown si Brown Lady. Sakto, nakisama yung panahon. Ang ganda ng weather. Mga ka-all goods.
Sa bus na kami, papunta na kami ng clinic.
Ayan.
Medyo traffic ngayon kaya all goods. Nasa bus na kami ni Brown Lady. Ayan siya. Busy sa cellphone. Nagre-reel siya. Ayan. Wala pa naman ganong pasahero.
Pag ganitong umaga pa kasi, traffic pa siya. Kasi nga, rush, rush hour ng umaga. Papasok yung iba. Tapos yung iba naman, may mga pupuntahan. Basta rush hour siya pag ganitong umaga. Kaya traffic. Tapos may mga stoplight lane. Stoplight, kaya ganun. And mamaya pa naman yung schedule ni Brown Lady.
Yun mga ka-all goods. Dito na kami sa Centrum. At alas diyes yung schedule niya. Pero nine thirty na, kaya maghahabol na kami sa oras. Sana maging okay yung finding ng doktor kay Brown Lady. At sana may doktor talaga na magche-check ng ilong ko. I mean, itong sinus ko. Mga ka-all goods. Hirap din kasi talaga ng ganito, mga ka-all goods. Kaya mga ka-all goods, maaga pa. Wala pang ganong tao dito sa Centrum. Dito pa naman sa Poland, time is gold sa kanila. Pag sinabi, sinabi.
Pociąg Intercity Dąbrowska ze stacji Wrocław Główny do stacji Białystok przez stacje Warszawa Wschodnia, Wołomin, Tłuszcz, Łoniów, Małkinia, Czyżew, Trzebietowo, Łapy wjedzie na tor trzeci, trzy perony.
Dito na tayo. Dito. Pag ganun, ay, dyan na, tama. Tawid na lang kami. Dito, pag na, pag na-late ka, parang napaka-big deal sa kanila pag na-late ka dito.
Wagony o numerach siedemnaście, szesnaście, piętnaście zatrzymują się w sektorze pierwszym.
Time is gold sa kanila.
Wagony o numerach czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście zatrzymują się w sektorze.
Kaya nagmamadali na kami ni Brown Lady. Mga ka-all goods. Itong building na to, ito yung pupuntahan namin. Lapit lang siya sa Złote Tarasy. Ito yung Złote Tarasy. Tapos itong building nito. Pagod kami doon ah. Kasi alas nuwebe, alas diyes niya nga yung, alas diyes nga yung schedule niya mga ka-all goods. Kaya nagmadali na kami. Pagod ah. Wakas nakarating din mga ka-all goods. Pero dyan muna kayo ah. Alam nyo na, bawal mag- mag-vlog sa loob eh. Kaya maya-maya na lang ulit mga all goods.
Okay lang, pwede naman.
Pwede ba?
Pwede. Ano naman ito, parang mall.
Ah, mall ba to? Eh, kahit na, establishment pa rin to eh. Ganda ng mga pagkakagawa ah. Ganda ng loob, mga ka-all goods.
Diba? Para siyang Shangri-La, mga ka-all goods. Tinitignan na ako ng guard eh. <laughs> Pero sige, subukan natin mag-vlog dito, mga ka-all goods. Diba? C C R din ako. Cute ng aso, mga ka-all goods. Oh. Ganda ng loob ng mga ka-all goods. Luxury building eh. Luxury building eh. Wow. Diyan. Diyan kami papasok, mga ka-all goods. Wow. Ganda, mga ka-all goods. Europe na Europe ang datingan eh oh. Ganda mga ka-all goods oh.
Ganda mga
C R muna kami. Ayos dito ah. Malinis, maayos, naka-organize mga ka-all goods. Pero hindi ito ang pinunta ko rito. Itong ilong ko, at saka yung check up ni ni Brown Lady. Pero bago yun, magsi-C R muna kami mga ka-all goods.
Dito na kami sa loob ni Brown Lady. Elevator. Anong floor? Sixth floor yata mga ka-all goods.
Piętro szóste.
Eh, eh. Sixth floor mga ka-all goods. Libre. Dito na kami sa loob. Ah, ito yun mga ka-all goods.
Dito na kami mga ka-all goods. Ito yung reception nila. Yung pinuntahan namin, si Brown Lady lang yung schedule. Eh wala daw silang E N T para sa ilong. Kaya pupuntahan namin yung isang hospital dito or clinic dito na malapit. Yun yung sakop ng insurance namin. Wala daw dito, meron, meron, merong binigay sa, sa kanya na address na pwedeng puntahan namin, kaso sa Friday pa yon. Pero dahil barado na talaga to, puntahan namin yung nakita kong N F C dito na ewan ko kung kung meron sila doon na para sa ilong. Ano, baradong barado ilong ko. Medyo malat ako ulit. Kaya pupuntahan na namin ni Brown Lady. Siya, pinapabalik siya ng May, May thirteen for laboratory. Monday yun. Eh, yun yung available na laboratory for ano, schedule niya. Kaya
All goods. Diba? Barado to. Ito yung barado kaya medyo balat yung boses ko, mga all goods.
Yan. Kalalabas lang namin ni Brown Lady sa uh, building na to. At pupunta na kami dun sa may sa may insurance, dun sa may N F C na government ng sakop siya ng insurance ng company. Subukan namin kung meron doon, mga all goods. Dito kasi wala talaga eh. Kaya tara, let's samahan niyo ulit kami, mga all goods.